Alright, malapit na po kami mga... Boss, ano pong masasabi po ninyo sa nagtatapon po ng basura sa trail?
Iwas-iwasan niyo.
<laughs> Hindi porke nagbayad ng environmental fee, pwede na mag...
Hello guys! Good morning po mga kasyudi! Welcome back dito sa aking channel. For today's video ay tayo na naman po ay magtutour guide at ang guest po natin ngayon ay from Manila.
Hello!
Ang guest nga pala natin ngayon ay couple.
Manila.
So ang unahin na pupuntahan yung Dingalan White Beach. So bago nga pala kami makarating dyan sa Dingalan White Beach, gagamit muna kami ng bangka mula Feederport papunta ng White Beach. So magkukonsume kami ng 15 minutes. Makarating tayo dito sa isla sa Dingalan White Beach.
So yun nga mga idol, good morning, good morning, good morning po muli sa inyong lahat mga kasyudi. Ayan, for today's video ay magtutour guide na naman tayo at ang guest natin ngayon ay from Manila. Tama po.
Yes.
Yes, from Manila.
Po, kasama po natin ngayon, couple si Madam
Annalyn?
Annalyn.
Ann tsaka si Boss Joel. Ayan po.
Hello.
Ayan po mga kasama po natin ngayon mga idol. Ayan, una po namin target ay yung lighthouse. Habang wala pong tao, yun po muna unahin po namin. Tapos after po ng lighthouse, traverse po kami sa pinaka-highlights po dito sa bayan ng Dingalan, na ito po ay laging binabalik-balikan ang Batanes of the East. So kita-kits lang po tayo mamaya mga idol sa bundok. Let's go.
At mula nga pala sa Dingalan White Beach, magkukonsume lang puro siguro kami ng mga 25 to 30 minutes.
Yung daanan natin.
Pinakamatagal yung 30 minutes dahil medyo maputik po ngayon. Gusto kong mga inagaguide, mga isang piraso lang or dalawa dahil hindi masyadong hassle at wala kang masyadong aalalayan.
Ganitong
Pero kung mayroon naman magpapatour guide sa akin na medyo marami, wala naman pong problema dahil kayang-kaya lang rin po natin i-handle po
<laughs>
sa mga gustong pumunta
yan. Pumunta ng Dingalan Aurora, agahan nyo ang paakyat para exercise na rin, para hindi na rin talaga masyadong mainit. Kaya itong inuna namin ng Dingalan Lighthouse kasi maya-maya ito guys ay lang mainit na talaga dahil yung trail na ito ay open trail na hindi katulad po sa Batanes of the East na closed trail.
Alright, malapit na po kami mga idol. Ayun ating mga guests. Yes sir. Alright, oh, nakikita nyo naman mga kasyudi. Oh. Di pa kami nakarating sa lighthouse pero ang ganda na ng view nakikita nyo. Ano boss, okay lang kayo dyan mga madam, bossing?
Kaya yan.
Goods lang.
Tired but happy.
Yes. Woohoo.
That's the energy.
Yes sir. So finally nga mga idol, nandito na kami sa lighthouse. Ayan. So itong first destination. Ito yung first destination na napuntahan natin ngayon. At ayan guys, so makikita nyo yung Pacific Ocean. Ayan, ang ganda ng Dingalan. Alright. Congrats mga boss. Okay, nakaisang bundok na tayo. Okay.
Ang ganda.
<laughs> Yes sir.
Stunning, pare. Worth it, worth it.
Ayan boss, Pacific Ocean na po yan.
Pacific Ocean.
Yes po.
Amoy Japan.
Amoy Japan. <laughs> Pahinga muna po kayo.
Welcome to Batanes of the East.
Yes. After po namin ito, punta kami ng Batanes of the East. Mountain View aka Batanes of the East.
Solid.
Pagpahingahin po muna natin itong mga guests, tapos picturean po natin.
At may drone nga palang dala ang ating guest ngayon kaya papalipadin niya na daw, pero pinabisuhan ko siya na sabi ko sa kanya, sir, kahapon ka ako may nagpalipad dyan dahil medyo mahangin, hindi na po bumalik, bumagsak na dyan sa damuhan.
Sir, okay lang yan, sir, kahit mahangin, sir.
Kaya sabi ko sa kanya, ingatan lang ang drone niya, wag na masyadong iangat dahil baka mahulog din, baka hindi na rin bumalik, sayang naman.
Shodi, kung
Nandito ka na sa part na to, wag mo naman sana kalimutan mag-follow and like and share para sa more videos pa na ipakita natin dito sa page na to. At shout out nga pala kay Sir Jerry Cudon. Ayan, salamat po sa suporta po ninyo, idol. Sana patuloy lang po kayo na manood po sa page po nito.
at
Mag-ingat po kayo kung saan man po kayo naroroon, Sir Jerry Cudon.
At pagkatapos nga namin dito sa Dingalan Lighthouse ay pupunta na rin kami sa pinaka main tourist attraction po dito sa bayan ng Dingalan, ang Batanes of the East. Mula nga pala dito sa Lighthouse, para sa inyong kaalaman, mag-traverse kami papunta ng Batanes of the East.
Nagtatanong kung ilang minuto papunta ng Batanes of the East, mo-consume lang kami dito na 10 to 15 minutes. Pinakamatagal na yun, marating na natin ang pinaka-highlights ng bayang Dingalan.
At pagkadating nga namin dito, pinagpahinga ko muna ang ating mga guests at maya-maya at pipicturean natin sila.
Ayan po mga kasyudi, sa mga gusto pong magpa-tour guide po sa akin, pwede po kayong mag-comment po dyan or pwede kayong mag-PM po sa Ka Shodi TV. Ako na po ang bahala po sa inyo pag nandito na po kayo sa bayan ng Dingalan.
Pagkatapos nga natin picturean natin mga guests ay sabi nila ibababa na sila dahil mapupunta pa sila sa Minalungao. So yun nga mga idol, habang bumababa tayo rito, may dala tayong garbage bag. Pulutin na rin natin ang mga basura nagkalat sa trail.
Sa mga umakyat dito sa lighthouse, sa Batanes of the East, ayan, may kisuyo naman, wag naman tayo kung saan-saan lang magtapon dahil kami talaga ang nahihirapan sa ginagawa ninyo. Ay, ginigigil nyo ako eh.
Boss, ano po masasabi po ninyo sa nagtatapon po ng basura sa trail?
Ah, <laughs> hindi porke nagbayad ng environmental fee, pwede na magkalat.
Iwas-iwasan niyo. Correct.
Okay? Kaya nga meron tayong sa mga turista, meron tayong kasabi na take picture, di ba?
Leave nothing but footprint.
Leave nothing but footprint. Okay, yun lang po, ha?
Yes, sir.
Napakaganda ng Pilipinas para babuyin lang.
Yes.
Pero sa ibang bansa, mga sumusunod. Sa sariling bansa, hindi magawa.
<laughs> Ayan. Lagot kayo. Kaya kayo mga nagtatapon po. Ayan, may kisuyo. Grabe yun. Doon pa talaga sa pinakadulo. Ito guys, habang pababa po kami, pinupulot na po natin. Para yung ibang mga tour guide din, ayan, kunti na lang po mapupulot po nila mamaya. Pero nag-ano kami,
Nasa Jakarta to, dito tayo.
naglilinis talaga kami guys. Kaso walang, pag after namin maglinis, hindi talaga maiwasan. May mga nagtatapon pa rin kahit na ino-orient na.
Pwede naman ilagay sa bag eh.
Opo.
Pagbaba, doon itapon.
Tama po. Ay.
Kahit yung nga yung basura nyo rito, hindi nyo na ibaba.
Yes sir. Tama si boss. Niakit naman natin yung ano natin, mga basura natin, tapos hindi natin maibaba, di ba? Magaan lang naman yan. Ayan, sa inyo mga idol, hanggang dito na lang itong video na ito. Ayan, maraming salamat po sa panonood po ninyo sa araw na ito. Yes, kita-kits po next vlog. Bye-bye!
Bye!
Bye-bye!